Ganda. Oh, maganda oh. Jimmy, tricycle. Tricycle, Jimmy. Tricycle, oh. Wanna have fun. Girls wanna have fun.
Panay motor ang marami.
Just fun. Ah, magpa ano pa yata, may palaro pa yata. Wala pa ang
Ano, ano pang ano eh, mga ano pa.
wala pa nga Silent Sanctuary pala.
Ito na pala, otso pa yata yun ay.
Ay, baka alas diyes pa yun.
Ano oras ba yung kay ano? Alas otso yata yung nakalagay sa ano.
Sabi ni Mika ay, ah, sabi ni Mika, alas sais daw ay. Street body, ano, street body. Street body, yan. Kaya nga parang pista, parang September.
Ay, pamiyas tayo.
Parang September ano?
August.
August ba September? Ang, ang ano, August ba ang ano?
August pa ilang August pa ilang September na dito.
Tayabas. Kaya nga, Tayabas nga. Kaya nga September nga.
Siguro nga ay.
Wala na space tayo na, diyan tayo.
Dito na tayo, dito na.
Saan tayo? Dito tayo. Saan tayo? Dito.
Di ba nakapili?
Ay, mausok dito.
Mas malakas talaga dapat ang sigaw. Muli, magandang gabi po at Maraming maraming salamat sa inyo.
Ano na, mga ano pa nanay, mga kandidato pa. Mga sinda mayor, kagawad.
Okay, at sa mga susunod pong araw, ating ating po masasaksihan ilan po sa mga schedule of activities ng Mayohan Festival dito sa lungsod ng Tayabas sa ating Postura.
Ay, na, na.
Pakantahan
Yes, and of course, speaking po, activity ng Mayohan
Ano meron dyan? Ano meron dyan?
twenty twenty-four. Ah, syempre, meron din tayo ang, syempre, ang number two street in the world, ang Lambanog Night or Lambanog
Ah, ginagawa pala yan. Ay, layo natin.
Wow!
Festival. Yan ang ilan sa mga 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 events dito sa lungsod ng Tayabas. Hindi lang yan ha, meron pa rin tayo on May fifteen. May mga bisitang banda pa tayo dyan.
Yes, and of course, masasaksihan natin ang hagisan ng
Ang raffle. Suman!
eleven thousand na suman ang ihahagis.
eleven thousand na suman.
Oo.
twelve thousand
twelve thousand!
twelve thousand!
eleven plus one.
Imagine that, twelve thousand na suman.
Diyos ko, pinagawa ko lang two hundred, tatakas sa bahay.
Hindi kami nagpagawa, iskinita yung aming pagkain. Walang inahan.
Uh, alright.
Okay! At sa pagkakataon pong ito, ating po mapapakinggan ang kanyang mensahe at pagbati. Pasalubungan po natin ang malakas na palakpakan ang kasamang hiyawan, ang ating minamahal at iginagalang na punong lungsod ng Tayabas,
Mayor Lovely Reynoso Conchoso!
Magandang gabi, Tayabas City! Para lumabas na ang Silent Sanctuary, isang masigabong palakpakan na may hiyawan! Maraming salamat po ating mga kaibigan at mga kasama dito sa harapan na tunay na sumusuporta sa Mayohan Festival. Palakpakan po natin ang ating butihing gobernadora, Governor Doctor Helen Tan. Palakpakan naman po natin at pakiabot po ng pasasalamat sa kanya pong tulong, dadagdagan natin ang ating mga papremyo. Ano po? Vice Governor Anacleto Alcala the third. Siyempre, nandito po ang ating Regional Director, Ma'am Marites Castro. Palakpakan naman po natin ng D O T. At ang ating pong Provincial Tourism Officer, Sir Nestor Almagro. Thank you po. Sa ating pong napaka-pogi at ang daming tumitili kanina na Vice Mayor Rosauro Dalida. Palakpakan naman po natin. Daming fans ni Vice. Sa ating pong mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, uunahin ko na po Konsehal Dino Romero, Pwede po bang tumayo ang ating konsehal? Konsehal Carmelo Cabarrubias, Konsehala Elsa Rubio, Konsehal Luz Cuadra, Konsehal Wenda, Konsehal Farley. Siyempre po ang ating uh, President ng Sikat ng Lungsod ng Tayabas, Sir Norman D. Laureta, nasan ka na? At ang napakasipag at napakahusay po nating O I C Tayabas City Tourism, Sir Coco Pataunya, palakpakan naman po natin. At sa lahat ng nagtulong-tulong upang maging successful ang ating Mayohan Festival, lahat ng departamento ng lokal na pamahalaan ng Lungsod ng Tayabas, at iba't ibang mga samahan na sumama ngayon sa ating pong napakasayang parada ngayong hapon.
Oo, marami yan. Hindi ko naabot ng parada. Kagabi na sumama. Pero marami parada, katatapos-tapos lang. Katatapos-tapos lang kanina.
Maraming maraming salamat po.
Ngayong gabi, katatapos-tapos din lang.
At sa lahat ng nandito, gutom na ba kayo? Nakita niyo po ba yung kulay pink na truck kanina sa parada?
Puro kahoy.
Kung hindi niyo nakita, nandito lang po siya. Okay? Ano po ba yung pink na truck na yan? Yaan po ay handog ni Mayor Lovely sa mga Tayabasin. Ang tawag po natin ay Meals on Wheels or Kusina de Tayabas, na mula ngayon ay mag-iikot na po sa mga barangay upang maghandog ng nutritious food sa mga Tayabasin. Ano po? At bilang ngayong pong gabing ito at ngayong araw na ito ay launching ng ating Meals on Wheels or Kusina.
Maraming salamat, Mayor Lovely Reynoso Ponchoso!
Yay! Hep hep! Hep hep! Yun! At sa pagkakataong ito, syempre, gagawin na natin ang isa sa mga tradisyong ginagawa at nagmula dito sa lungsod ng Tayabas.
Tama.
Handa na ba kayong tumagay?
Naay po!
Naay po!
Pakinabangan po!
At sa pagkakataon po ito, tinatawagan na po natin ang ating mga kaibigan upang ipakita sa atin ang ating tinatawag, ang ating ipinamumulat sa mga kabataang ritual na ginagawa dito sa lungsod ng Tayabas, ang
Tagayan Ritual.
ritual.
At ang paraan po ng Tayabas sa pagbubukas ng isang malaking programa ay hindi sa pamamagitan ng pagkakat ng ribbon. Ang Tayabas ay nagbubukas ang form, ah, formal na nagbubukas ang mga gawain sa pamamagitan.
Una-una.
At makakasama tuwang susong-susong sa
Ito. Man. Ito magandang tayo sa bahay. Jackpot yung nasa may bahay doon sa gitna, no?
sa unahan na
Yan, o. Iya, ganda ng tayo.
at Kailangan lamang mo, kinakailangan na ang pasinaya ay mapasimulan.
Sino una?
Ugali po namin, mga Tayabasin na ang pagsalunar ilaan sa
Ayan, si C J. Ano iti?
Kahit sintonado o magandang tinig aming ipahahayog, walang pasubaran.
Bagong kanta.
Sisimulan ko na itong pagsalutar o pagpasinaya ay mapasimulan.
Iti free wifi.
At upang malubos ang inyong pagtanggap, aring aming tagay nawa ay Ang sarap marinig ng sigawan nyo at for sure mamaya pag nakita nyo na ang Silent, Silent Sanctuary, mas lalo pa kayong gagana. Talagang ready ready na ang mga cellphone ng ating mga Tayabasin!
Okay, para simulan, ihagis natin ang ating mga cellphone. Charot!
Sabay!
<laughs> Charot lang. <laughs> Wag. Grabe, oh.
Okay, at sa mga susunod.
Gusto niyo ba muna kumanta si Casey?
Ay, pwede sasayaw si Jason.
<laughs>
Habang kumakanta ako, sumasayaw si Jason.
Papa, mamaya, ibaba niyo muna yung mga cellphone niyo.
Teka lang! <laughs>
Mamaya, masyado kayong hot.
Nararamdaman, nararamdaman ko ng gusto na nila tayong paalisin dito sa stage.
<laughs>
<laughs>
Oo. Ayaw niyo na ba sa amin? <laughs> Sabi sa akin, Tabi, tabi. Ang laki nyo dyan.
Maintindihan ang nilalaman ng puso tuwing magkahawak.
Mamaya kayo sumigaw, mauubusan kayo ng boses mamaya. Gusto nyo ba yun?
I-ready niyo yung mga boses niyo, ah.
Pero muna, bago ang lahat, syempre, dahil nandito na kayo lahat, imbitahan na namin kayo bukas, okay? Bukas, mangyayari po sa ating uh, J P Rizal Street ang ating Postura Year three, The Street Fashion Show.
Tura. Yes. Street Fashion Show.
Ayan. So may mga kasama tayo dyan.
And of course,
Kasama daw natin dyan sa pag... Ako kasi yun. <laughs> Ala, grabe. Ang ganda. Sana ganito lagi.
Ang ganda ng inyong mga telepono.
Sige, ganyan kayo mga thirty minutes.
Mga thirty minutes.
Ubos ang memory, ubos ang battery. Ah, sige, patay muna yung mga ano, mga camera. Dali, patay muna. Ay, patay. Yung mga ilaw.
Patayin talaga yung camera.
<laughs> Oh, yan. Ah, sayang. Sayang yung ano.
Tayabasin, mag-ingay! Talaga namang punong-puno ng enerhiya ang mga Tayabasin. Tama dyan.
Love life nyo yan, ha? Baka ibang love life yan.
Y- yung tipong kahit wala kang love life, nakuha ka ng ibang kamay. <laughs>
Sino naman dito ang mga single? Iyapusin ang inyong mga sarili.
Mas marami ang single dito. Kaya naman pala ay talagang handang-handa at gustong-gustong mapakinggan din ang awitin.
Sino naman dyan yung... Sino naman dyan yung pinansin pero after a few days, nawala na?
Yung nag, naglaho ng parang bula bigla, yung chinat ka lang, chinat ka ng kamusta
Opo. At sino dito yung mga walang closure?
yung mga pinaasa.
sa mga nasaktan sa pag-ibig.
Let's go. All walks of life.
Well, that's love. <laughs> Kasama sa love yan ang masaktan sa pag-ibig. At